I'd stand for a separate Quebec, politically.
Fall ng 1995, Canada stood at the edge of a knife. Ang botong ito, hindi lang simpleng eleksyon. Ito ang magtitibay o maghihiwalay ng bansang ito. At para sa mga tulad kong dumating noong 1996, ito ang sumalubong sa akin sa history class. Noong 1980, nagtanong na ang Quebec, dapat ba tayong umalis sa Canada? Natalo ang yes side noon, pero hindi natapos doon. Pagdating ng 1990s, dumagdag ang frustration. Ang Meek Lake Accord, isang deal para mabigyan ng special status ang Quebec, hindi natuloy. Charlottetown Accord, tinalikuran din ng buong bansa. Kaya bumalik ang tanong, mananatili ba ang Quebec o magiging isang independent na bansa? At this time, mas seryoso na sila. October 30, 1995, 94% ng mga tao ang bumoto, isang record turnout. Tensyonado ang buong bansa. Para sa Yes Camp, ito ang chance nila maging independent at protektahan ang kanilang kultura. Pero para sa No Camp, masyadong risky. Walang kasiguraduhan kung paano tatakbo ang ekonomiya at kung paano mahahati ang bansa. At nung lumabas ang resulta, nanginig ang buong Canada. Sa isang manipis na margin, nanalo ang no. Quebec will remain in Canada. Pero hindi ito simpleng pagtanggap sa pagkatalo.
From this time on, we shall be guided by two words: responsibility and solidarity.
Ito ang naging kontrobersyal na statement ni Quebec Premier Jacques Parizeau. Sa halip na tanggapin ang resulta, sinisi niya ang bagong immigrants at economic influence mula sa labas ng Quebec. Dumating ako sa Canada noong 1996, so pagpasok ko sa history class, ito yung mga unang pinag-usapan. Kaya napag-isip-isip ko, ano kaya ang Canada pag wala ang Quebec? Sa ngayon, marami pa ring discussion tungkol sa identity ng Quebec. May mga separatist pa rin, may mga federalist pa rin. Pero ang sigurado, unity is fragile. Hindi ito automatic, pinaglalaban ito araw-araw.
Sa panahong parang lalong lumalakas ang divisiveness sa mundo, baka kailangan nating balikan ang gabing ito at itanong, kung mangyayari uli ito, ano ang pipiliin natin? Pagkakaisa o paghihiwalay?